Good morning, good morning, good morning sa inyo lahat. Exercise na naman tayo, exercise na naman, papawis. Pawis, pawis, pawis. Okay na. na. Mamaya uwi na. O oh, na. Pawis na tayo. Mamaya tayo nga tapos maligo. Okay na. Masaya na. O oh, mga kaibigan ko dyan. Taga Mag-exercise natin umaga. Ni menyu e gago ko sir sa sakla. Poy kilan dabo ngyo. Are ka bandaan. Na taga Pangasinan. sir namin ditan Kaposala bosala. Poy kilan dabo ngyo. Okay. Duh. Itong lugar na to maganda. Ito, ito bundok 'yan. Ganda ng lugar to. Ito highway 'yan bago ka pumasok sa resort, tatawid ka nang tulay diyan ka manggaling. Yan tapos yan ang resort, tawid ka nang tulay tapos maligo ka. Yan. Diyan, diyan kay maligo, magandang resort 'yan, maluwag. Malamig yan, Marami naliligo ngayon dito. Yan. itu baik kok <laughs> ya nan lu karena ya oh, makan oh. tau oh. ya no ya no ya ya makan tau oh.